Grabe huli nila pusit oh. Oh. Huli yan sa paminwit. Hindi sila nagpailaw. Hanggang doon mga idol oh, yung huli nila pusit oh. Niluto, niluluto nila mga idol. Yung pusit. Hanggang doon pa, ayun, nandoon. Grabe yung pusit oh. Oh, yan. Pagod na pagod. Si Booker. Oh, ito yung amo nilang lalaki na Taiwanese. Tapos yung si Brian Aracon. Oh. Tapos yung amo nila, yan ang pinaka-amo nila, yung kapitan nila. Oh. Grabe yung pusit yung huli nila. Tatlo ko silang namiminuit, tatlo. Kami, kami ni kapitan lang, dalawa kami. Marami rin yung huli kami, pero sa kanila mas marami oh. No? Niluto na yung pusit na yan. Mm. Masarap yan. Oh, mahal to pag niluto. Yung sa amin, hindi kami nagluluto. Mm, fresh yung sa amin. Anong masasabi mo, Brian Alarcon? Ayos ba? <laughs> Ayos daw. <laughs> Ikaw, anong nangyari dyan sa iyong kamay? Bakit mo binalot?
Mapatay na!
Mister Booker lumaban. Ito na yung ano, ugat dito sa bangka na to. Ilang taon ka na dito, Noy?
eleven years.
eleven years na siya dito. Malapit ka na pala ma-finish contract.
Isang taon na lang.
Oh, ito yung tumagal na dito, yung sawayo. Ayos na na to. Ayun na, luto na yung glass na niluto nilang pusit. Hahanguin na mga idol. Ayun, tagahango, yung anak ni amo nila. Ayun na, oh.
是吗？
So, mm. Yummy, yummy pusit. Oh, tapos hugasan, tapos ilagay sa tray. Mm. Classify nila yan.
来，我做完了呀。
Mm. Mm. Yung dalawang Pilipino ang nagka-classify. Si Booker alias Ali at si Brian alias Ato. Yan. Oh, tos, grabe yung pusit. Laking pera nito. Malakas ito pag bininta, luto kasi.
欸，把啊，你我这阿里落来吼，你 海 呀，你无是好袂用的。
Tos, grabe yung pusit na to. Jackpot na naman nila ang amo nila.
啊，袂用就我个赛球哦，
Ayan na.
你走去哦呀，我来呀，来，这边就好，这边就好，这边就 OK。嗯。
Diyan na, diyan na.
Yan, pusit. O sige na mga idol, hanggang dito na lang ang ating video. O, sana magustuhan niyo itong video na to. Maraming maraming salamat po. God bless. Lagi po tayo mag-ingat. Bye po, bye bye.
Lakad.
啊，โอเคโอเคโอเค。